Okay.
Good morning mga kapugay. Uh, sa lahat po <clears throat> sa lahat po ng aking mga subscribers. Uh, ako po ay manghingi ng pasensya dahil sa inyong dahil sa YouTube ko na medyo uh, napabayaan ko. So mga mayroong ilang buwan na hindi ako nakapag-upload. Uh, di ko alam kung paano ko paano ko ipapaliwanag sa inyo mga subscribers, mga viewers,
Ikaw, kukunin ko lang yung lalay.
Ay, dadrama na.
dahil talaga yun talagang uh, goal ko na mamonetize ako sa YouTube, tapos eh, magkaroon ng ads. So nagawa ko na yun. Tapos nagkaroon na rin ako ng Google AdSense. So dahil nung nagkasakit ako ng two months ako walang upload, mayroon palang note, may message pala si YouTube doon, hindi ko nabasa. So ang deadline ng ng note noon ay July ten, nabasa ko na July fifteen. So medyo uh, hindi ko na active, hindi ko na active yung aking mga Gmail. So napabayaan ko. So meron palang note doon na hindi ko nagawa. So ngayon uh, parang nasuspindi ako doon sa YouTube ko. Natanggalan ako ng ads. So pwede, pwede ko pa naman ibalik. Pwede ko, pwede ko pa naman ibalik yung ads ko. Bali, mayroon lang akong bubunuin na, na four thousand views uli. Dahil sa hindi pagsunod doon sa, o hindi nabasa yung mga notes, mga notes doon sa Gmail ko. So ako manghingi ng pasensya na mga ilang buwan na akong hindi nakapag-upload. So ngayon i-active ko para mabawi ko uli ang mga ads. Pero andun pa naman yung channel natin. Nandun pa yung channel natin. Hindi pa naman din uh, hindi pa naman din nawala yung mga subscriber natin. Nandun pa. Oh, so manghingi lang ako ng pasensya sa inyo na wala nawala yung uh, focus ko doon, na focus ko doon sa bagong pinasukan ko na Reels or Facebook. So ngayon, i-active ko rin yung YouTube channel ko mula ngayon. So may nag-advise sa akin, hindi ko rin makalimutan, nag-advise sa akin, eh, pwede naman daw mag-upload ng ma-upload kahit hindi na mag ano, basta tinuruan ako. So Ganun talaga ang buhay. Uh, di natin akalain pala na mayroong mag-advise sa akin na ganun. Tuloy-tuloy, tuloy lang, tuloy lang. Andyan na eh. Yung ads lang naman nawala, pero ibabalik naman din yun. So, maraming salamat din sa inyo. Ngayon, uh, nag-start na ako mag-upload. Patuloy ko na lang. Huwag kayong mag-alala at uh, gagandahan ko pa. Maibalik lang ang ating ads. So, dun, dun lang naman ako nasuspindi sa ads. So, patuloy tayo. Mm, huwag mawalang pag-asa. Andyan pa rin. Andyan lang tayo. Nakapokus sa, kata, sa ating mahal na Panginoon na gabay sa atin. Thank you at shout out kay Nuruskal. Ya, siya ang nag-advise sa akin. Salamat. Thank you, thank you. Maraming salamat, Kapugay.